May nagtanong sa akin, sabi niya, "Ma'am, nag-invite ako pero wala sa kanya yung invite code ko. Paano po yun?" Ganito yan. Maaring nag-download siya sa Play Store ng World App at hindi niya na shinare, hindi niya na clinick yung shinare mo sa kanya na link. O kaya, clinick niya yung ano, yung link na ginamit mo pero hindi gumana yung code sa kanya. Meaning, hindi accurate ngayon yung share link. So, parang minsan wala din kwenta pag gamitin yun, di ba? Kaya, may time tayo para i-double check yung invite code mo. Kaya yan yung palagi ko sinasabi, double check, double check nyo talaga yung invite code nyo kasi sayang yan kapag nakapag-orb na sila, hindi, hindi nyo na yun ma-apply. Kahit ma-apply nyo yun, hindi na yun, hindi mo na makukuha yung reward nun. Ganun lang, ganun yung mangyayari niyan. May isa pang nagtanong, sabi niya sa akin, "Ma'am, nakapag-payout na po siya pero hindi ko po natanggap yung reward na galing sa kanya kasi bigla pong nawala sa invite code niya yung code ko. Naging redeem invite po." Tawag po dyan, nagbag po. Kaya palagi nyo, palagi ko po sinasabi sa inyo, i-double check nyo pa rin po. Kasi hindi nyo lang isang beses titingnan yan. Palagi kasi minsan nagloloko din yung World App eh. Kung hindi World App, yung connection natin. Malay mo, baka mamaya na ano yun, tas di naman pala. Yun yung isa sa mahirap dun. Kaya palagi natin siyang i-check, palagi natin titingnan. Ganyan. Wag lang kayo mag-screenshot kasi bawal mag-screenshot. Or, ewan ko, yung iba nakaka-screenshot, pero sabi kasi nila, nakaka-restrict kasi yun. Isa sa dahilan, kasi nagtanong ako sa staff. Ayun, sabi nga nila sa akin, isa sa dahilan ang pagkakaroon ng restriction dahil sa pag-i-screenshot. Pero, ako nag-i-screenshot naman ako. Hindi ko naman, hindi naman ako na-restrict. Palagi pa ako tumitingin eh. Pero, nung una kasi maselan yan. Pero siguro ngayon, okay na siya. Yun lang naman.